Ghost month po ngayon. Ang ghost month is August 23 to September 21. Next week na ba ang ghost month? Hindi pa, no? 2 weeks pa pala. May 2 weeks pa tayo ghost month, ano? Pero everyday, magla-live ako. Sasabihin ko sa inyo anong kailangan, no? Ang ghost month is a prayer month. Ibig sabihin, hungry month and prayer month. Magdasal tayo para sa mga customer, sa mga may namatay sa inyo, dasal ka, bigay mo sa kanya ang mga prayer natin, no? May nagtatanong, "Tita Maxie, bakit yung rosary mo hindi pareho sa rosary namin?" Ang Buddhism, ang rosary namin talaga iba. 108 cut, 108 po. 108 ng 108, basta hanggang gabi, o-offer natin kung kanino, ano. Ang ghost month, huwag tayo talaga magsuot ng itim ang puti. Pag hindi kayo naniniwala, okay lang. Pag naniniwala, subukan nyo, try nyo, huwag mag-itim muna. Kasi yung mga ghost, yung mga hungry ghost, pag bumaba dito, naghahanap ng kapalit. Minsan iba, yun iba, nag-suicide siya, napakamatay, o na-accident, hindi sila makapunta sa heaven o sa purgatory, nasa mundo siya, naghahanap ng kapalit. Kaya yung sinabi ko sa customer ko, huwag mag-swimming, ayaw maniwala, yan, na-aksidente, nasa hospital. Yung spinal niya, sa likod niya, na naputol-putol. <laughs> Ayaw maniwala kasi sabi ko, itong month, huwag kayo mag-swimming. Eh, nag-swimming siya sa swimming pool nila. Huwag tayo muna pumunta sa dagat. Huwag din mag-swimming, ha? Okay? Isa pa importante. Pag sa nadaan kayo, huwag kayo magpulot ng barya, panyo, angpaw, lahat sa kalye. Pag may nakita kayo, huwag kayo magpulot. Alam mo na pag sa Chinese, ano, di ba, medyo malas ka, ay bibigay ng mga monks, mga, hindi monks, mga yun dyan, yung mga, sabihin natin monks sila o ano, no, tinuturo ka na mag-推心, 推心, ibig sabihin, tatapon mo barya sa daan o punas-punas mo panyo, tatapon sa daan, no? O kaya anything, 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 anything na nakita nyo sa daan, huwag kayo magpulot ng mga item sa daan. Halimbawa, makikita mo may angpaw, huwag mo din ipulot. Nakita mo Anything, gunting o ano-ano, basta pag nasa daan po, huwag kayo magpulot po, no? Yan ang importante sa ghost month. Pag pinulot mo, parang yung malas mo, linagay mo sa daan, ikaw naman napupulot. Meron isang babae dati, napulot niya yung pera yata o panyo. Pag umuwi siya, naloko tuloy, naging nabaliw tuloy. Oh, kasi sinabi niya, napulot niya yun sa daan na panyo yata. Matagal na yon, pero advice ko lang, huwag kayo magpulot ng mga item sa daan. Huwag kayo umuwi na late na late. Kailangan maaga umuwi kung may nagsutsut sa'yo o may nag-whistle sa'yo o tinatawag pangalan mo, huwag kayo maligon. Huwag kayo magtingin na sino siya, bayaan mo, diretso ka umuwi, ha? Anything, kasi minsan hindi mo alam eh. Pero may nagsabi sa akin na may third eye siya. Marami na dumadating, sabi niya, pag ghost month, sabi niya, "Tita, marami na nasa daan." Eh, <laughs> sabi niya, eh, di naniwala din tayo, di ba? Nakikita nila eh, no? No? Tapos kung may mga pader-pader po, huwag kayo mag, ano tawag yung pader? Huwag mo mag-ano?
Sandalan.
Huwag sandalan ang pader. Kasi mga bad spirit nakatago sa poste. Poste, oh. Yung poste, huwag mo sandalan. Minsan, ano, medyo energy niyo down. Pag sinandal mo siya, pag uwi mo, nakakasakit kayo. Mag-albularyo na kayo. Kaya every time, pag may mga poste-poste, tinatawag ko sila, huwag kayo magsandal sa poste. Kasi yung poste ang nagtatago ng mga bad energy, ha? Okay? Yan lang alam ko, sasabihin ko sa inyo, no? Yung damit, pwede tayo mag-hang umaga, pero after 5 or after 6, tatago niyo na sa loob. Kasi minsan, sa damit sila nakatago para bukas umaga, pagsuot natin, nasa katawan mo na, no? Yung mga damit, ha? O, huwag magpulot ng damit. Red panty, ha? Kung gusto niyo, certain kayo, red panty, pag ayaw niyo, okay lang, ha? Okay? Huwag kayo magbiro-biruan sa mga morto o ano, spirit dati, oh, spirit of the glass, ganun. Tapos yung dumating yung spirit, hindi, ayaw na umalis. Ewan ko ngayon kung meron pa, yung bata pa kami sa eskwela, yan ang linalaro namin, spirit of the glass, hindi ba? Yan, sa baso. Wag din po. Ingat lang tayo sa ghost month. Gusto tayo peaceful. Kasi every year meron isang month na pinapalabas yung mga bad energy, yung mga spirit, pinapalabas para Makasaya sila, magbakasyon sila isang buwan, pinapakain namin, inakaalay kami ng bigas, soft drinks, beer, sigarilyo, bulaklak, huwag lang pansit ha. Tandaan nyo, huwag mag-alay ng pansit. Ang pansit, long life. Hindi pwede dito sa ghost month mag long life, no? Kaya huwag kayo mag-alay ng pansit, ano, spaghetti, ganun, huwag po ha. Ganun po, yan ang yun natin na ghost month. Araw-araw, meron din episode ako na tuturuan ko kayo pang-alay, anong pagkain makaalay tayo. Ha? Wag lang ngayon kasi baka makalimutan nyo, tatawag na naman. Ay oo, please lang po, paggabi huwag kayo mag-text kasi lahat ng cellphone nasa tindahan. Walang sasagot sa inyo. Kung gusto nyo mag-text, bukas na kayo mag-text. Bukas na sila sasagot. Kasi yung telephone nakabit sa akin every night, yung cellphone ko walang tigil na nagte-text, no? Hindi din ako makatulog, hindi ko din mapatay na ang cellphone ko kasi minsan may emergency. Pwede lang po kung umaga kayo mag-text, no? Eh, wag din kayo tumawag. Walang sasagot sa inyo. Lahat na cellphone ni Inday Reyna nasa tindahan po. Kaya umpisa umaga 9 hanggang hapon na 5:30, open ang mga cellphone nila, no? Yun lahat kay Inday, Tita Maxie Charm. Sasagutin na ni Inday kasi na may kunting referensya yung cellphone ng Tita Maxie Charm. Antay nyo, sasagot sila. Sasagot si Inday sa Tita Maxie Charm, ha? Papalitan ko ng bagong cellphone para maka-text sa inyo kasi nagogosman na yung cellphone ni Inday. Ayaw na, <laughs> ayaw na gumana. Oh, ha? Sino nag-text kay Tita Maxie Charm? Wait lang po. Sasagutin ni Inday, ha? Oh, yan lang po. Thank you, thank you. Text Tita Maxie. Si Tita Maxie legit, ha? Hindi yun nagloloko sa customer, binebenta ng singsing na pwede sanla, hindi ako yun, ha? Tapos wag kayong magalit na sinabi ko magsuot ng red or black or black or white na Na damit, ha? Huwag kayong magalit. Yung mga may uniform, red panty na lang ang substitute nyo, no? Kasi wala na tayong magawa. O bili kayo ng bracelet, o necklace, o scarf na pula para substitute sa white or black po, ha? One month lang naman. Yung ordinary day, susuot kayo o hindi, bahala na kayo. Problematic nyo na yung problema mo na. Huwag nyo na magalit sa akin, no? Oo. Maski na magalit sa akin, tuloy pa din si Tita Maxie mag-live. <laughs> Go, go, go. Yan ang promise ko, ghost month talaga. Tutulungan ko mga tao para gumanda ang buhay natin. After ghost month, tingnan nyo. Pag nag-alay kayo, after ghost month, gaganda ang buhay natin kasi pinakain natin, inalay natin pagkain, binigay natin. Tutulungan ka talaga sa tindahan. Nag-aalay ako, sabi ko, tulungan mo ako gumanda ang benta namin. Next year, aalay pa din ako, aalay. Yan, every year talaga nag-aalay ako. Yan na po ha. Thank you, thank you. Text Tita Maxie and Charmy Ongpin ha. Salamat po.